Nakaligtas pa ang isang most wanted person matapos itong maaresto sa naging operasyon ng mga tauhan ng Northern Police District dahil sa kaso nitong sexual assault sa Caloocan City.
Ang ganitong operasyon ay sa tinutukan ng pambansang pulisya ng Pilipinas upang tuluyan ng malinis ang ating bansa batay sa krimen. Pat Glazel Ann Esperanza, ibalita mo.
Walang kawala ang isang construction worker na most wanted person sa batas matapos arestuhin ng mga otoridad dahil meron itong aktibong warrant of arrest para sa kasong sexual assault. Ang suspect ay inaresto sa Barangay 73, Caloocan City. Kinilala ng PNP ang akusado na si alias Jerry na 51 anyos, na construction worker at residente rin ng nasabing lungsod. Ang nasabing individual ay inaresto ng Joint Manhunt Operation sa pangunguna ng Intelligence Section ng Caloocan na nagresulta sa pagkakaaresto sa nabanggit na akusado sa bisa ng warrant of arrest. Ito ay inisyu ni Raymundo Guma Vallega, punong hukom ng RTC Branch 130, Caloocan City, at may nirekomendang piyansa na 200,000 pesos. Matapos ang pag-aresto, dinala ang akusado sa Caloocan City Medical Center para sa medikal na verifikasyon at pagkatapos ay sa Intelligence Section para sa dokumentasyon at dadalhin sa Custodial Facility Unit ng Caloocan City Police Station para naman sa pansamantalang pagkakakulong habang nakabinbin ang pagpapalabas ng commitment order mula sa pinanggalingang korte.
Mula rito sa Northern Police District, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Glazelan Esperanza, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.